Hello everyone! Ayan, magluluto na naman tayo ng isang napakasarap na menu. Siyempre, hindi natin maikakailan na favorite din natin ito dahil bukod sa napakasarap ay napakalasa pa ito. Kaya ito ang gagawin natin. Kung ako sa'yo, katropa, kamarites, sundan mo lang ang ating proseso dahil sigurado ako na mapapawaw sa sarap at la- ng lasa nito ang iyong pamilya, lalo na ihahain mo ito dahil hindi na normal, hindi lang normal na pagluluto ang gagawin mo ngayon dahil siyempre imamarinate muna natin ang ating chicken wings. Ayan mga katropa, ilalagyan natin siyempre siya ng Sprite. Ayan, Sprite yung nilagay natin dyan mga katropa. At siyempre nilagyan natin ng konting asin at siyempre konting paminta. At hahalu-haluin lang natin siya. Pwede mong haluin siyempre. Make sure lang na malinis ang iyong kamay. Naghugas kang mabuti, baka madagdagan ng flavor ang iyong imamarinate na chicken wings. Ayan, imamarinate natin ng magdamag yan mga katropa. Nabubulol-bulol tayo. Imamarinate natin ng magdamag at syempre bukas natin yan lulutuin. Tatakpan muna natin at ilalagay muna natin sa ref. Ayan. Huwag mong ilalagay sa freezer mga katropa. Sa ref lang siya, sa cooler para hindi siya manigas. At ayan nga, naka-ready na ang ating uh, minarinate na chicken wings. Ayan, yung minarinate natin siya sa ating Sprite, syempre. At meron pa tayong konting Sprite na ilalagay mamaya para sa sabaw na patutuyuin din natin habang pinapalambot ang ating chicken wings. Ayan, meron tayong syempre chi, uh, toyo, ayan, saka oyster sauce. At syempre meron din tayong, ayan mga katropa, ipapakita muna natin at papakilala ang ating mga pansahog. Ayan, meron tayong bawang at sibuyas na pangpalasa din. At syempre gagamitin natin yan sa paggigisa mamaya. At meron tayong chicken cubes. Ayan, at ayan yun yung natira natin na uh, Sprite na pwede natin idadagdag natin na pansabaw mamaya para uh, tuloy-tuloy ang pagpapalambot at hindi na natin kailangan lagyan ng tubig ang ating pina-marinate, ayan, na chicken. Ayan, start na natin yung ating um, paggigisa mga katropa. Napakasimple lang yan, napaka-basic. Kaya kahit hindi mo yan sundan, kaya uh, magagawa mo siya ng napakasarap. Ayan mga katropa, panggisa muna ang gagawin natin. Siyempre habang nagigisa tayo, total kilala naman natin at alam naman natin yung paraan ng proseso ng paggigisa. Ang gagawin natin ngayon, siyempre ipapakilala natin, i-acknowledge natin yung ating mga bisita dyan. Siyempre, nandyan lagi yung mga marites na yan dahil hindi sila mapakali kung hindi sila pupunta dito dahil Naghahagilap sila ng kanilang balita dahil legit na legit na marites ang mga yan sa vital statistics at syempre sa itsura ng muka. Ayan, pangkanto lang na mga marites ang mga bisita natin. Kaya syempre, naunahin na natin niya introduce ang ating mga marites mula sa sixty-niners. Ayan, mga sixty-niners na marites mahilig sa baliktaran. Ayan, nandyan sila lagi syempre. At pinangungunahan niya ni Perky F na napakahaba ng nguso. Ayan, humaba ng humaba dahil sa pagiging marites niya. Yan yung kanyang trademark. Ayan, syempre kasama niya lagi dyan si Little Flap at saka si Eric Kids Story. Hindi yan nawawala. Ayan, hindi rin yan uma-absent. At syempre, nandyan din ang kanilang mga kaibigan na mga Manuel. Ayan yung mga palaka dyan. Si Jumisel Vlog at syempre nandyan din si Marjo Mix T V at si G T Vlog at si Debris. Ayan. At syempre nandyan din si Josepina Adame eighteen. Katabi niya si Viva Mascarados. Ayan na pwede na silang itabi din doon sa mga seventy-two years old mamasang na marites. Ayan, mga thunders. Pwedeng pwede na sila pag nagkataon. Ayan, pero hindi muna natin sila lagay doon dahil favorite pa nilang maging sixty-niners. Ayan, hilig na hilig pa muna nila ang sixty-nine. Ayan, so ayan, nandito rin pala ang ating uh, mga katropang marites mula sa, ayan, mga mamasang thunders. Ayan yung mga seventy-two years old marites. At syempre, pinangungunahan niya, ayan, nakangiti na si Ate Mabuhay zero eight zero eight Vlog. Ayan, saka si The Survivor Grandma. Ang dalawang thunders, mamasang na marites, hindi yan nawawala at hindi nagpapaiwan dyan. Dala-dala nila lagi ang kanilang arinola at dyan na sila umiihi, tumatayo lang. Tapos, ayan, binubuka lang kanilang mga ang binti at syempre tinataas lang yung palda at diretso na ang butas ng kanilang palaka sa arinola. Ayan, dire-diretso na. Walang ka-effort-effort at pwede na silang umihi. Ayan, syempre, ah, lagi yung present na yan. Kaya maraming maraming salamat sa inyong mga mamasang na thunders. Ayan, syempre nandyan din ang mga musang saltik na kulvet. Ay, baliktad pala. Ang mga musang sal na kulbet saltik. Ayan, na pinangungunahan yan syempre ng pinangungunahan yan syempre ng kanilang inang Nana Kulbet. Ayan, walang iba kundi si Kakuda Pom na Kulbet Saltik. Ayan, syempre nandyan din ang kanilang amang na last ace na mabait naman. At syempre, Nandyan yung mga pasaway na tatlong Tres Marites na walang ibang alam gawin kundi mag-antay ng syempre palaro, pero lagi rin naman talo at lagi rin nagrereklamo. Ayan, nandyan lagi yan si Lailani si Rami Vlog na Kulbet. At syempre, ang pangalawang nakulbet din na si Katya Life in Lebanon. At syempre, nandyan ang pinaka nakulbet sa lahat, si Ads Diary na Kulbet. Ayan, yan yung family ng nakulbet Musang. Ayan, pero meron din naman mababait talaga sa kanila. Uulitin ulit natin kasi mababait naman talaga. Meron din namang mababait sa kanilang pamilya. Syempre, mabait ang kanilang amang, mabait din yung kanilang mga lalaki na anak. Nagmana siguro sa kanilang amang. Ayan, si Tony Mix Vlog saka si Charles Lumawig. At syempre, ng kanilang uncle na si Parekoy Official T V. Ayan yung mga nakulbet na mga babaeng Tres Marites. Syempre, nagmana yan sa kanilang inang. At syempre, meron din silang kapitbahay dyan, si Ate Lori ko. Nakulbet din paminsan-minsan. Ayan, pero medyo mabait naman. Ayan, so uh, tutuloy din natin syempre, speaking of nakulbet, meron din tayong mga pinaka-nakulbet dyan na mga viewers. Syempre, walang iba kundi ang Get, Get Out! Ayan, o diba? Medyo matamlay ang ating pag Get, Get Out! Get, Get Out! Out, Out! Ayan, Get, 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 Get Out, Out, Out! Ayan, syempre, walang iba kundi ang mga napariwarang six bomb dancer. Ayan, syempre, dalawa lang yan ang magkapatid na Lutz C B at ang syempre ang napaka-nakulbat na si Lutz Dotado. Ayan, si Tita Lutz Dotado ang pinaka-nakulbat sa lahat ng mga nakulbat. Ayan, magkapareho lang yan, magka-level sa mga Musang Saltik na Kulbat family. Ayan, and friends. Ayan, dahil nga pinapanindigan na nila ang pagiging nakulbat, ayan, baka hindi na sila mag-i-sponsor ng ating Palas Chatter, pero naiintindihan naman natin. Ayan, speaking of last chatter at sa mga viewers dyan ng mga nakulbat, baka meron dyan hindi naman natutuwa. Ay ba, pwede ka nang umalis, hindi mo kailangan manood at hindi mo kailangan mag-stay, lalong-lalo na hindi mo kailangan magreklamo, huwag ka mag-alala dahil hindi ka invited dito. Ayan, dahil para lang to sa mga Marites at para lang sa mga nakulbat Marites ang ating vlog for today.
Ayan, kaya kung ako sa'yo, kung hindi ka natutuwa, aba, bye-bye na sa'yo. Ayan, medyo nalalayo na tayo sa ating niluluto at sana nasundan mo lahat ng mga nilagay natin na ingredients dahil hindi natin nabigyan ng pansin dahil puro marites yung mga nandito kaya naaliw tayo na pag-introduce sa kanila. At tignan natin ito, tuloy-tuloy na tayo. At ituloy na rin natin ang paghahanap ng mga pabibong marites dyan sa baba. Ayan, kanina pa yung nagtataas ng kamay. Nangangawit na ang kanilang kamay at syempre nangangamoy na ang kanilang kilikili dahil medyo mainit ang panahon dito at kahit na umulan ng umulan at bumaha, mainit na naman. Ayan, kaya ayan, tignan natin kung sinong marites ang unang pabibo dyan. Ako po, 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 ako po. Baka pwede niyo po akong pansinin. Ako po. Ay naku, Perky F. Lagi ka naman dyan nagpapapansin. Alam ko naman na marites na marites ka at gusto mong talunin lahat sa pagiging marites. Sige, tumayo ka na dyan at magtanong. Hindi na kita tatawagin ulit sa susunod dahil alam ko na lagi kang nagpapasaway sa mga tanong mo. Sige, last mo na to. Ay, hello po. Ako po pala si Perky F, ang pinakamarites sa lahat ng mga marites. Ayan, gusto ko lang po malaman kasi naglagay po kayo ng Sprite. Eh, wala naman pong tindang Sprite doon sa aming malapit na uh, kapitbahay na marites na tindahan. Ang meron po doon R C. Baka pwede pong R C din yung ilagay kapag magluluto po ako ng ganyan. Ay naku, Perky F, ikaw talaga napakapasaway ng iyong tanong. Siyempre, tignan natin si Mabuhay zero eight zero eight Vlog na lang ang sasagot niyan sa'yo. Sige, tumayo kasi uh, Mabuhay zero eight zero eight Vlog. Ano ba yung uh, sagot mo sa tanong ni Perky F? Ay, hello po. Ako po si Mabuhay zero eight zero eight Vlog. Ayan, bago po ang lahat, gusto ko po munang batiin at maraming maraming salamat at syempre nahugasan po namin yung aming arenola na dala-dala ngayon. At ito po yung sagot ko, makinig ka mabuti, Perky F, dahil hindi ko na to uulitin at syempre dahil tapos na tayo. So ganito yon. Syempre kung walang tindang Sprite ang iyong pinakamalapit na tindahan na kapitbahay na Marites, pumunta ka sa kabila. Ayan, kung ngayon, kung hindi ka nila uh, pinapautang dyan uh, dahil gusto mong bumili dyan at gusto mong dyan na, dyan na lang lagi bumili, kung wala silang tindang Sprite, aba, problema mo na yon. Dapat bumili ka sa medyo malayo-layo. Kung R C naman yung meron sila, pwede na yan, pagtiyagaan mo na yan. Kaso hindi ka pareho yung tamis ng Sprite sa R C Cola. Ayan, siguro, siguro naman natikman mo na yan, Perky F. Ay nako, ikaw talaga. Sige, um, sige, umupo ka na. At ako rin ay uupo na dahil patapos na tayo. Sige, dahil patapos na tayo, hindi na natin yan babatiin si Nonoy Carpena dahil sigurado ako Dahil hindi yan ba, uh, tuyot na tuyot ngayon, basang-basa yan ngayon dahil nga umuulan. Ayan, dahil hindi siya masyadong nakakapunta sa Sogo, kaya siguro nagsi-self-service na yan. Sige, uh, dahil patapos na tayo, maraming maraming salamat. Don't forget to like, share, and subscribe. At syempre, pabonus na rin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga upload at syempre sa mga luto na kakaiba. Syempre, pwede mong gayahin yan. At syempre, kasama na rin ang ating mga trivia na walang kakwenta-kwenta at a corny-corny. Ayan, kaya maraming maraming salamat. Hanggang sa muli. Bye-bye, Mama Chup Chup, Xiao Xiao.